Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di manibalitang matapos makisawsaw sa usaping impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte Carpio at nangarap na maging susunod na Senate President, Senatorial-elect Rodante Marcoleta tila binasag na ang katahimikan, di man pinangalanan ngunit datapwat ay tila nasampal ng katotohanan ang senatorial-elect na si Tito Sotto the third matapos itong makisawsaw tungkol sa usaping impeachment trial matapos makakuha ng botong eight and five ang Vice Presidente at ibinalik ng impeachment court ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, matapos naglabas ng pahayag ang senatorial-elect na si Tito Sotto the third at nakisawsaw sa usaping impeachment complaint na laban kay Vice President Sara Duterte na ayon pa sa kanya, nagawa na nila yung mali, binalik ng H O R House of Representatives sa kanila, ewan na lang nila yun sa basurahan ng kasaysayan, huwag na lang ulitin at mag-review mga senator judges ng trabaho ng judge at yung mga abogado nilang nakapaligid sa kanila ay palitan. End quote. Ang pahayag na ito ni Tito Sotto ay hindi naman ito pinalagpas ng senatorial-elect na si Rodante Marcoleta, di man pinangalanan ngunit tila nasampal ito ng katotohanan at pinangaralan si Sotto. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan na nagsasabi na ang kapal naman daw ng pagmumukha ni Sotto para mag-ambisyon pa na maging Senate President, eh wala naman daw itong nagawa sa ating mahal na bayan. Banat pa nila ay ang dapat na maging susunod na Senate President ay yung may tunay at totoong pagmamahal sa ating mahal na bayan at hindi basta-basta nababayaran ng pera at mas lalong hindi dapat bias, walang kinikiling at mas lalong walang pinoprotektahan at dapat totoo at tunay ang serbisyo ng sa sambayan ng Pilipino. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, huwag niyong iboto ng maging Senate President si Senator Sotto. Hinawakan na niyan dati, mas bagay kay Senator Marcoleta na maging Senate President dahil may prinsipyo at isa pa siyang abogado. Mabuhay kay Senator Rodante Marcoleta for Senate President. Yung iba naging Senate President walang nagawa para sa taong bayan. God save the Philippines. God bless. Si Senator Marcoleta ay abogado at dating justice. Si Sotto ay hindi abogado. Tumanda na lang siya sa Senado pero ang Pilipinas ay ganun pa rin. Mas magaling at matalino si Attorney Marcoleta. Siya ang bagay maging Senate President. Sotto magaling bumalingbing at isang artista ang galawan, nakakaumay na pagmumukha.
Dapat Senator Marcoleta ang maging speaker sa Senado, huwag si Sotto, dahil ang hindi siya maganda, tauhan siya ng tamba. Sana magserbisyo kayo sa buong sambayanan, huwag lang sa tatlong tao or katao na magdadala kayo ng pera. Ang kailangan naming maging Senate President ay may paninindigan, lumalaban sa katiwalian at hindi uto-uto, at higit sa lahat ang hindi, uh, hindi kayang baliktarin ang katotohanan para lang sa pera. Yan ay walang iba kundi si Senator Rodante Marcoleta, ang deserving for Senate President. End quote.
Okay, ito, bigyan natin ng reaksyon, uh, opinion, itong uh, post ng Manila Bulletin tungkol sa mga pahayag ni uh, Congresswoman-elect uh, Leila de Lima sa palaging pagsama-sama ni Senator uh, Imee Marcos at Robin Padilla. Yung perceived bias kuno, uh, lalo na yung pagpunta sa Malaysia noong June twelve. Okay, ito ang ito yung uh, mga pahayag ni Attorney Lima. Basahin ko na lang ah, dahil itong post ng uh, Manila Bulletin nakasulat lang eh, walang sound. Okay, sabi, talaga namang halatang halata na sila. Pag sasalita uh, sa conduct nila. Remember, may dalawang senador na sinamahan pa si V P Sara sa Kuala Lumpur. Imagine that. So dalawang senador, sina Senator Padilla and Imee, sumama. Okay. Imagine that. Ito, dag dagdag pa niya. Kung sa basihan, may basihan. Malinaw ang basihan. What else can you call that kundi pagkiling, uh, yung bias? Saan ka nakakita na isang korte, na isang judge ang nag-file at nag-move to dismiss? Hindi pa yan nangyayari. Ito naman kay Senator uh, <laughs> uh, Batorne. Batorne naman ito. And then last na sabi niya, it is clear basis. It's a legal basis. It's a just basis. Pero, <laughs> ito ang masakit. Pero ang mag-decide yan sila, voluntary. Oh, ang punto niya dito is, yung mga bias dyan, mag-inhibit uh, kayo dahil bias kayo. <laughs> Yun ang punto. Uh, ang tanong, eh yung dalawa din yan, Senator uh, Risa and Koko Pimentel, hindi naman niya kino-call out. Bakit? Kaya tama yung sagot ni Senator Escudero. Bilib ako kay Senator Escudero. Tinanong siya ng media. Eh, yung ibang senator judge, senator judges, klaro na ang color nila. Ha, sagot ni Senator Escudero. Okay, uh, let me be clear, sabi niya. Tanungin ko kayo.
Ayan bang mga pro-Sara? O, pro-Sara, Bato, uh, Imee, Padilla. Sino ang mga pro-Sara? Yun ang tinutukoy nyo? Eh paano naman yung mga anti-Sara? Bakit hindi nyo sila kino-call out? <laughs> Madami namang anti-Sara sa mga senator judges. <laughs> Bakit selective ang inyong pinupuntirya? Nako, natamimi ang mga media. Kasi ang nakikita lang nila na bias, Imee, uh, Padilla, uh, Bato, Bong Go. Eh klaro naman, meron ding mga anti-Sara, mga senator judges. So, ito po ang realidad. It's an impeachment court, hindi naman yan regular court. Na ang regular court, isa lang ang judge or kung Supreme Court, marami-rami sila, kailang dapat silang maging objective, walang bias. Yan kasi mga regular courts. Alam naman nila na ang impeachment court is a politico-legal court. Sabi nga ni ex-Senator Drilon na hindi hindi lang ebidensya ang <laughs> ang binabasihan niyan, kundi it's a numbers game. Oh. Impeachment uh, trial ni late C G Corona. Ang defense, pinapa-inhibit si Senator Drilon noon. Kasi ang perception ng uh, defense, bias si Senator Drilon. Anong aksyon ng impeachment court? Wala lang. Pinabayaan lang. Kasi nga, ang ruling dyan is voluntary. So, alam din ni Attorney De Lima, kaya nga sa umpisa pa lang, talunan na eh. Sabi, it's a clear basis. Yung pinapakita ngayon, pagsama-sama sa Malaysia, mag-move na i-dismiss, yan, clear basis. It's a legal basis, it's a just basis, pero ang magdi-decide niyan ay sila, voluntary. So, hintayin nyo na mag-voluntary sila mag-inhibit. Kaya lang, sabi ni Senator Bato, hindi ako mag-inhibit. Inamin ko, may kinikilingan ako. Hmm. So, kasalanan ng taong bayan, bakit nila binutuhan si Senator Bato? Ilang milyon ba si Senator Bato? Pangatlo siya eh. Halos twenty million, correct? So, ang sisihin ninyo, yung twenty million na bumoto kay Bato, na alam naman ng twenty million na si Bato eh malapit sa mga Duterte. Alangan na hindi niya papaboran si V P Sara sa kanyang impeachment. O, alam naman ng lahat na si Senator Imee matalik na kaibigan ni V P Sara. Binutuhan pa rin, nanalo siya nang dahil sa last minute endorsement ni V P Sara. Ako, ayaw ko na sanang botohan si Senator Imee. Sa totoo lang, ayoko na, never to Marcos again. Kaya lang may tiwala ako kay V P Sara. Kaya nung in-endorse niya si uh, Senator Imee, go! Let's trust our leader. O, binutuhan namin, o, di nanalo siya. O ngayon nanalo siya, alangan na hindi niya suportahan si V P Sara. O, hindi lang silang tatlo ang may kinikilingan.
Villar, magkapatid na Villar. Oh, ano? Utang, oh, malapit na magkaibigan ang Duterte and Villar family mulat mula noon pa, sabi ni Senator Manny Villar, mula pa noong Speaker of the House siya na kaibigan niya na si Congressman Rody Duterte. Yun na ang simula ng pagkakaibigan hanggang ngayon. So ano ngayon? Yung dal- dalawang senador na Villar, hindi ba nila kikilingan si V P Sara? Magkapatid na Cayetano. Ang dami. Zubiri, oh, wala na. Hindi na lang natin bilangin. So, sorry na lang. Wala kayong magawa kundi, oh, it's crying time right now for Leila de Lima. I can see that faraway look her in eyes. I can tell by the way she speaks in public that it won't be long before it's crying time. Pasensya na, ganyan talaga ang impeachment eh. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng G M A News uh, tungkol sa investigasyon ng Ombudsman sa alleged misuse ni V P Sara sa kanyang confidential funds. Dahil ang Committee on Good Government ni Congressman Joel Chua nag-furnish copy ng uh, committee report sa Ombudsman at yun, inimbestigahan kagad. <laughs> May twist of events, uh, may mga kinakabahan na. Okay. Ito, ang aking uh, pasalamatan ko muna, i-shout out ang aking mga subscribers, uh, researcher, si Eudora at saka si Chris Torres, nagpapadala sa akin ng mga <laughs> articles o post. Okay, sabi ni Chris Torres, General, nababahala na ang House of Representatives, lalo si Joel Chua, dahil sa madali ang aksyon ginawa ng Ombudsman sa kaso ni V P Sara na pinapasagot sa confidential funds, sir. Gusto nila mag-investigate ang Ombudsman after impeachment trial. <laughs> Ang gulo. Di ba matatandaan natin, dahil sa mabilis na aksyon ng Ombudsman, nagsabi ang House Spokes, si Attorney Abante, hindi naman kami nag-file. Wala, hindi kami nag-file. Sabi naman ni Ombudsman Martires, eh bakit nyo kami pinadala ng kopya kung hindi kayo nag-file? Ano yun, pang trash can? <laughs> O yun, pinapasagot. At sabi ni V P Sara, sasagutin nila yung akusasyon, aligasyon, in ten days. After that, ang, uh, ang uh, House of Representatives dapat sasagot din. Tapos nag-issue ang Ombudsman ng warning. I-cite namin kayo in contempt, House of Representatives, pag hindi kayo sasagot. Mag-file kayo tapos hindi kayo <laughs> magre-respond. Oh. Cite in contempt. <laughs> Oh, sabi naman ni Congressman Joel Chua, eh, we will cooperate. Kaya lang, yun palang committee report na hmm, isinubmit, uh, copy furnish ng Ombudsman, walang naka-attach na ebidensya. Nabasa ko dito sa uh, article ng G M, walang naka-attach. Hindi katulad doon sa committee report ni Senator Imee Marcos, kumpleto.
Actionable na. Dito sa uh, Committee on Good Governance, siguro yung main report lang, uh, committee report, yun lang, copy furnish. Hindi nila inaakala siguro na aksyonan kaagad ng ombudsman. Mabilis umaksyon ang ombudsman. Eh paano yan? Walang mga ebidensya. So magsasubmit pa sila ng mga ebidensya. Grabe. Oh, ito, dagdag, uh, si De Lima naman. Hmm. Sabi pa rin ng kaibigan ko, kasalanan din ng House of Representatives. Kasi nag-file sila agad sa ombudsman, ngayon nagpuputak-putak na. Dito sa interview ni Ted Failon kay De Lima, ay hindi ko pa na panood. But sabi ko sa kaibigan ko, please send me the link para mapanood ko. But very reliable itong si Chris Torres basta nagbigay ng info. Napanood niya sa interview. Nagputak-putak na dito sa interview ni Ted Failon kay De Lima, sir, dapat daw hindi muna mag-interfere ang ombudsman. <laughs> Ngayon na mabilis ang ombudsman, mag-action, mag-imbestiga, ayaw na ninyo, patigilin. Uh, <laughs> yun na ang gaba, dili magsaba. <laughs> hmm. Ba, mak- Ombudsman, pwede sila mag-decide for dismissal ng kaso ni V P Sara. According to De Lima, dito sa interview ni Ted Failon sa T V, pinamamadali niya, meaning ombudsman, pinamamadali ng ombudsman dahil ba malapit na magretiro si Ombudsman Martires? <laughs> So, ang naintindihan ko dito, hinala lang ah, hinala nitong sina De Lima, ano. Kasi ang stand ni Ombudsman Martires, nag-statement uh, niya na siya na kung ang expenses sa uh, confidential funds, kailangan nyo pang mag-submit ng mga liquidating documents o what, hindi na yan confidential. Kasi ako, naranasan kong gumamit ng confidential funds, wala lang, tanggapin lang. Tapos ang liquidation, bahala na yung tele, iba ang liquidation ng confidential funds. Eh, ang gusto ng uh, House of Representatives, detalyadong resibo, detalyadong, eh, hindi na yun confidential. Yan, iba ang patakaran ni Ombudsman Martires pagdating sa confidential funds. Parehas sila ni Attorney Rowena Guanzon, yung nakakaintindi ba? Uh, kaya kinakabahan sila, baka, baka i-dismiss kaagad ng ombudsman ang kaso dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Nako, pag nangyari yan, eh talagang kakabahan sila. Ma- ma-preempt na yung uh, ano ito, impeachment. Binanggit ni Congressman Joel Chua, iba ang standard ng impeachment court pagdating sa ebidensya kaysa sa uh, standard sa ebid- ng ebidensya pagdating sa ombudsman. Kailangan mong patunayan beyond reasonable doubt. Eh kung mahina yung ebidensya nila, baka most likely, i-dismiss ng ombudsman yun. Kabado sila dyan. Kaya these are, uh, again, mga twist of events, mga sabi nga, ang gaba, dili magsaba. Ano pa? You cannot put a good man or good woman down.
Sinisingle out nila ang V P. Eh, ang dami namang opisina na may confidential funds. Office of the President, billion, I think four billion ang confidential funds. Bakit hindi na rin nila imbestigahan? Ibig sabihin, malinis, I don't know. Uh, kaya ito na ang paniniwala ng karamihan. It's a political persecution. Sabi na nga ni Senator Imee sa speech niya sa Senado, eh gusto nyo lang accountability? Anong accountability? Doon kayo sa mga korte magsampa, kagaya ng ombudsman. Yan, accountability. O ngayon, inaaksyon na ng ombudsman, pinapatigil, huwag masyadong mabilis. Eh dito talaga ang accountability dahil ang preponderance ng evidence dapat beyond reasonable doubt. Eh takot sila. Uh, yun na. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng Bombo Radyo Philippines one hour ago. Sabi, look, Starlink units given by President Ferdinand Marcos Junior for the students and teachers of temporary learning spaces in Marawi City have arrived. According to the palace, the President will also give a single Starlink to Bangon Elementary School, Bacarat National High School, Angoyao National High School, and Kabasaran Primary School to bring the internet closer to remote schools via Bombo and Soberano. Okay, so salamat naman at na Starlink units, mga estudyante sa mga liblib na lugar. Although, kung temporary learning spaces ng Marawi, nakapo palagi akong pumupunta dyan, nasa sentro man ito. Malakas po ang signal, may mga towers ng Globe Smart sa sentro ng Marawi. Eh, ang mas nangangailangan yung nasa bundok talaga. So sana, mm, madagdagan pa dito, may picture nga pinost ng Bombo Radyo. Siguro mga sampung units lang ito. Sana madagdagan, no? Dahil te, nung bumili ako, ang gamit ko ngayon is Starlink. Tig fourteen thousand na lang ang isang unit. Uh, so kung sampu ito, one hundred forty thousand lang, payat. Uh, considering sa laki ng pondo sa Office of the President. But anyway, pasalamat na lang tayo at may naibigay. Ang tanong lang is, uh, kagaya ng twenty pesos per kilong bigas, bakit ngayon pa? Hinintay pa ng three years bago magbigay ng ganito. Uh, noon pa sana. Uh, ito, tanong lang ito, speculation lang. Dahil sa katatapos lang na eleksyon, eh, na zero ang na zero ang alyansa sa Mindanao, yung kandidato nila, walang nanalo ni isa. Uh, tapos, napakababa ang trust and approval rating ng Pangulo and even Speaker Martin Romualdez sa Mindanao. Yung survey, pinakalatest survey ng uh, Pulse Asia, three percent lang ang trust, approval rating ni P B B M sa Mindanao. Grabe. Samantalang si Speaker Martin Romualdez, one percent. Si V P Sara naman, ninety-seven percent. Grabe. So, ito bang mga pagbibigay ng mga ganitong tulong sa mga estudyante, eh, uh, makakatulong para pataasin ang rating ng Pangulo? Siguro. Kaya, nagbigay naman lang, damihan nyo na. Uh, yung tinutulungan natin ng mga tribong Talaandig sa Bukidnon, nasa bundok talaga yon. Halos walang signal. Kaya nga, kaya bumili ako ng Starlink. Uh, sa, sa syudad, kung nasa syudad ako, hindi ko na kailangan ng Starlink kasi nga, napakabilis yung data ng Globe or Smart. Mas mabilis pa. Medyo mahina ang ano kung mag-upload ko ng videos, uh, nasa syudad ako. Mabagal ang ano, mabagal ang pag-upload ng Starlink. Kaya mas gusto ko pa yung data na lang. Uh, and by the way, napakamahal uh, ang subscription ng Starlink. Bara, mura yung ano, ah, mura yung units, fourteen thousand na lang. So kung nasa bundok ka, ay talagang ano, maganda kung nasa bundok ka kasi napakahina pa rin ang internet signal sa mga bulundukin. Halos hindi ka magkaka yung data mo halos hindi mo magamit pag nasa bundok. So kailangan talaga ng Starlink. Kaya lang, kung magpunta ko sa bundok sa Talaandig Tribe, maka-upload ko ng video, kailang ang tagal mag-upload. So, napakamahal ang subscription na ngayon. Nung nagsimula sila, itong Starlink nasa two thousand plus. Diba? Siguro ngayon, dumami na ang subscribers kasi ang dami nang bumibili. Pinababaan nila, nagsimula ang Starlink unit nasa thirty thousand. Pababa ng pababa. Nung bumili ako last year, fourteen thousand na lang. Kaya lang tinaasan naman nila ang subs- subscription. Ang subscription ko is four thousand one hundred. So ang tanong dito sa ibinigay, I don't know kung kasama pang subscrip- subscription, palagay ko, bahala na ang eskwelahan. <laughs> Sana nung nagbigay naman lang kayo ng uh, unit, isama nyo na rin ang subscription. Kasi sa isang eskwelahan, four thousand one hundred, mabigat na yan. So baka wala namang ano, uh, baka mag-contribute pa ang mga parents and teachers para sa uh, parents and teachers para sa subscription, eh dagdag <laughs> ano. Sana lubos-lubusin nyo na lang. Oh, malaking bagay yung four thousand one hundred na subscription para sa isang eskwelahan. Okay. So again, paano maibabalik ang trust and uh, approval rating ng Pangulo sa taga Mindanao? Isa lang. Pabalikin si P R R D dito sa Pilipinas. Yun lang. Pag hindi maibalik, I just don't know. Uh, nakaukit na sa mga puso't isipan sa mga dito, taga Mindanao, yung Hinanakit, pagtatampo, pag betrayal, whatsoever, kasi kawawa si Tatay Digong doon, uh, to us, Mindanaoans, he does not deserve to be there. Kung may nagawa man siyang uh, labag sa batas, dahil sa war on drugs niya, dito siya litisin sa Pilipinas. No problem about that. Nakanda naman siya. Eh bakit dinala pa siya doon? Yun ang problema. So, habang hindi siya naibabalik dito, mahirap yung puso't isipan <laughs> ng taga Mindanao. Talagang hindi mo maalis ang magdamdam dito sa Administrasyong Marcos. Yan natin ang opinion reaction itong Facebook Reel uh, posted by Tata Babaeng Bisaya. Ang title niya is Kasinungalingang Claire, may kababalaghang ginawa. Bakit kaya inilihim sa press ang biyahe nila sa Japan? Auntie Claire nagkautal-utal. Why oh why? Okay. So tinanong ng media, sino, sino yung mga kasama ni P B B M sa biyahe nila sa Japan? Four days sila doon at bago lang nakabalik ang Pangulo. Nakakapagtaka yung sagot dahil sabi ng Auntie Claire, hindi daw niya alam. Pakinggan natin ha.
Sino po yung kasama ni P B B M sa Japan?
Parang hindi ko po naitanong kanina. <laughs> Maliit lang po ang mga kasama, maliit lang po yung ah, delikado na kasama po ng Pangulo.
Ah.
At uh, bibigyan ko po kayo ng detalye kapag nabigyan po ako. Hindi ko po nahingi.
Mm-hmm.
Uh-uh.
May we know kung sino-sino po yung kasama ni P B B M sa Japan?
Parang hindi ko po naitanong kanina.
Yeah. <laughs>
<laughs> Maliit lang po ang mga kasama, maliit lang po yung ah, delikado na kasama po ng Pangulo. At uh, bibigyan ko po kayo ng detalye kapag nabigyan po ako. Hindi ko po nahingi.
Mm.
Uh-uh.
Siya na lang.
May we know kung sino-sino po yung kasama ni P B B M sa Japan?
Parang hindi ko po naitanong kanina. <laughs> Maliit lang po ang mga kasama, maliit lang po yung ah, delikado na kasama po ng Pangulo. At uh, bibigyan ko po kayo ng detalye kapag nabigyan po ako. Hindi ko po nahingi. Uh-uh.
Okay. Ah, pala spokesperson ka, magbiyahe yung presidente. Napaka-imposible naman yun, hindi mo alam yung party. Ano na yan eh. Pag nagbiyahe na ganyan, nakaready na. Few weeks ago, nandyan na yung party. Uh, bakit hindi? Anyway, uh, kanya-kanyang style yan. Uh, maalala ko nung bagong upo ang Pangulo, sige pa siyang kabiyahe noon, uh, halos monthly nagabiyahe. May pinuntahan siyang bansa na pinotakti siya mainstream and social media dahil ang dami nilang kasama. Kalimutan ko na anong bansa yun. Ang dami. Punong-puno na ginagastusan ng ano, ginagastusan ng taong bayan dahil presidential uh, official yung function, eh talagang gagastusan ng ano. So, ito ngayon, four days sa Japan, matagal-tagal, working visit. Ilan ang ginastusan ng taong bayan? Eh, maliit lang. <laughs> Bakit hindi pa sa magbasa lang tayo sa mga comments ha? Mamaya, i-compare din natin sa biyahe ni V P Sara. <clears throat> Okay. Alice Alcantara, we, pwede ba hindi mo alam?
Hmm. Jongski Reyes, anong klaseng spokesperson ka, di mo alam, pero buhay ni V P, updated ka, huwag ka nang palata, Madam Castro. Yun, tama. Grabing birada ni Usec Claire Castro sa biyahe ni V P Sara na ang laking diferensya. Personal trip ni V P Sara, yung walang gastos ni kusing ang gobyerno. Tapos yun pa ang inaatupag niyang, uh, <laughs> ang galing niyang uh, magsalita, ang dami niyang sinasabi, basta birada pang-atake sa mga Duterte. Anyway, understandable naman dahil yun ang kanyang role eh. Uh, birahan ang mga Duterte. Kailangan yung mga ganyan napakasimpleng tanong na hindi, ako hindi ako maniwala hindi niya alam. Kaya lang, diskarte na lang yun para hindi na matanong ng media yung gastos. James Junior, taga pagsalita ka, wala kang alam, puro ka, ka, hmm, medyo masama yung salita, hindi ko na lang ano. Neng Tanchoco, updated kay V P Sara pero sa amo niya, sunga, <laughs> soy nga, sunga. Judith Deven, spokesperson ka, di mo alam, pero kay V P, kabisado mo kung saan <laughs> nagpunta nung klase. Oh. So, puros V P Sara, no? Dan Uyap, nako, patay tayo dyan. Pero itanong nyo, bakit kailangan hindi ka updated sumagot sa mga activities ng boss mo, madam? Pero pag sa kabila, sobrang alam mo, <laughs> yun, kay V P Sara na naman. Kabisado niya kay, ano, Regino Zapanta, disapprove ang loan, wala nang mauutangan. Sabi ng World Bank, no fund sa Pilipinas, deficit yata ng one point two trillion. Ikot siya, di malaman kung saan kukuha ng pundo or hihingi ng asylum. Helen Larubis, buhay ng V P, update ka. Buhay ng amo mo, hindi mo alam <laughs> anong klase ka. Anyway, yung biyahe ni V P Sara, ulitin natin. Ma nag-attend siya sa Free Duterte Now. Maraming bumabatikos kay V P Sara na wala daw siyang ginagawa. Eh talaga naman ang Vice Presidente, ano ba? Ano bang trabaho ng Vice Presidente? Be? As in, wala. Spare tire lang talaga ang Vice Presidente. Eh nung una, uh, may pundo pa siya, yan. May mga social uh, services project. Eh tinanggalan ninyo eh. From two billion, magkano natanggal? one point three billion natanggal. So ano pa ang gagawin niya? O ngayon, kinidnap ang kanyang tatay, alangan na hindi siya gagalaw para ma- mapalaya ang kanyang tatay. Kaya yung rally doon sa Australia is free. Duterte naman, daming, ang daming Pilipino na nag-attend. Uh, media interviews, kaliwat kanan. At natanong doon kung <laughs> tungkol sa relasyon nila ng Pangulo, lalo na sa mga persecution na natatanggap niya. Sabi ni V P Sara, very professional eh.
Baliwala sa akin, wala akong hinanakit sa persecution dahil parte yun sa politika. Tapos tinanong siya, eh, anong masasabi niyo yung paiba-ibang salita ng Pangulo? Uh, sabi niya, wala siyang pakialam sa inyong impeachment. Kailang nung una, paiba-iba. Oh. Sabi ng uh, Vice Presidente Lantaran na, uh, budol, sabi niya, di ba ang, ang uh, English ng budol is scam? Na, he is, meaning Presidente, he, he has the hallmark of a scammer. Grabe. Uh, ganyan katapang ating Vice Presidente. So, tingnan natin uh, anong mangyari sa kanyang impeachment at twenty twenty-eight, babalik ang isang Duterte sa Malacanang.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.